Room tours. Wait lang. Dito. Kusina. Ito. Kusina. Dito sa Canyon, Batangas. May ref din sila. Kusina. Yan, pwede ka rin magluto. And then, CR. Tapos, ito yung sala nila. Ayan. Sala. Tapos, may TV din sila dito. May TV din sila. May pa-TV din sila dito. And then, punta tayo dito sa room. My love. Ito yung bed nila. Ito yung bed nila. Ayan. Tapos ito. May balcony din sila dito. Ayan. May TV rin dyan. Ayan. May balcony. Balcony. May view dito. Sa may, ang tawag dito, balcony yan. Ito yung sa labas. Ayan. Ang ganda ng view. Maulan nga lang. Then, punta tayo sa may isang CR. Go to the next CR. Ito yung sa room. Tapos may CR din dito sa kabilang room. So, malaki siya. Ayan. May pasalamin pa sa mga. Tapos, ito yung cabinet. So, Ayan. Just ayan. May pa-shower pa. Bali, dalawa ang CR. Yan yung kama namin. Yan.
Okay, we're going to cycle our rigid stop switch now.